Ang ating fish na niluto. Hindi ko alam kung sunog. Iprito ko yung sa akin kasi hindi ako kumakain na. Ayan guys, ayan sa alaga ko. <laughs> Ito sa akin, ipiprito. Pwede na to hindi iprito. Tapos, nagsaing lang ako. Yan. O, di ba ang laki? Ito sa alaga ko. Tapos, ito sa akin. Okay, go. Saing ako kasi gusto ko yan, partner, ay kanin. Ibay ang manok ko. Ayan ang aking isda. Dalawa lang kami dito. Yan o, laki. Yan sa alaga ko. Ewan kung magugustuhan niya. Okay guys, bye. Yan yung foil niya. Yan yung foil na nilagay ko sa isda. Tapos, tatanggalin ko lang yan para hindi ako mahirapang maglinis. Mahirap magkiskis ng tutong. Ayan. O, di ba? Sabon-sabon lang. Okay, no?